Nangyari pong suspensyon sa pagpapalikas sa Gaza nitong Sabado dahil sa isyu ng seguridad sa ruta ng mga ambulansya. Binomba raw kasi ng Israeli military ang mga ambulansya. Labintatlo ang nasawi sa pag-atake, dalawampu't anim naman ang sugatan. Papunta raw sana rito sa Egypt ang mga ambulansya para dalhin ang mga sugatan. Sabi ng Israel, sakay ng mga ambulansya ang ilang militanteng Hamas. Nanawagan ng Gaza Health Ministry sa international community na dapat managot ang mga responsable sa pag-atake. Tinawag nila itong massacre. Mga kabalita, iba pang updates tungkol sa giyera ng Israel at grupong Hamas, maya-maya. Balik po muna sa studio. BalitaKo, may tututukan kayo tuwing ten thirty A M sa G T V. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat niyong malaman sa BalitaKo tuwing Lunes hanggang Biyernes. Mag-subscribe din sa G M A Integrated News sa YouTube.